Magandang tanghali, lakay. Meron tayong kawali dito maliit. Susubukan natin ibilad ito kung makakapagprito nga ng itlog. Kahit itlog lang kasi titignan natin sa mga napapanood natin. Eh. Ibilad natin, tas balikan natin maya-maya. Yung walang makakakuha, baka mamaya damputin yung kawali ko eh. Ibilad natin. Yan. Ibilad natin, tapos mamaya magluto tayo ng itlog. Vlog ko. Testing natin kung makakaluto nga. Ilagyan natin ng mantika. Uy. Kung makakaluto nga ng itlog ito. Testing natin. Testing natin kung makakaitlog.
Testing mo kung makakaluto ah.
Oo, titistingin ko eh. Titistingin natin. Wala naman eh. Isang oras na nakabilad eh. Wala, hindi totoo.
Hindi totoo.
Hindi totoo. Paso na ako sa kawali pero hindi siya totoo makaluto.
Meron niya eh.
Ano yon? Sinalang muna sa kawali.
Pagtakip.
Yung ano yon?
Fried chicken na.
Pinainit siguro. Pinainit yung kawali. Oh, kanina pa to yo. Isang oras nang naaarawan. Ba't hindi nakakaluto?
Kulang pa.
Pati yung ano oh. Mainit din to oh. Wala, hindi totoo.
Hindi naluto.
Hindi naluto. Niloloko lang tayo. Oh, yan oh. Nakikita nyo, hindi yan totoo. Tinisting ko na. Oh. Pero mainit yung hawakan niya. Ito, oh, mainit oh. Pero wala. Mainit oh. Pero hindi siya nakakaluto. Nakita nyo? Hindi yan totoo. Oh.